Legal na droga na pinapatak lang sa mata, nakakahay na. Iyan ang kinahumalingan ngayon ng ilang kabataan sa ilang bar sa Metro Manila. Ang drogang binansagang H L o Highlight. Pero babala ng ilang eksperto ay maaaring makasama sa puso ang H L at posibleng magdulot ito ng pagkasira ng isip. Pinaghahanap na ng mga otoridad ang mastermind sa paglaganap ng H L.
Kung ano-ano nang taga nauuso ngayon, maraming masisirang buhay dahil sa bagong droga na yan. Ang dami na adik. Ay, nako.
Ilan pa kaya mauubos yung mga adik na yan?
Kaya nga eh. Kaya nga.
Cheers, man. Kumusta? Are you enjoying the night? Oo. Ha? Mamaya, oo, lalabas ko yan. Ano bang ano ito? May bago ako dito. The best to. Ha oo. High grade to, man. Ay, one of the best.
Ang tagal naman dumating ng kapatid mo.
Sa pinadala kong video sa B B I, sigurado akong magkukulong ang Crazy Five bago pa dumating ang gabi.
Ganda yun, high grade.
Sige, tuloy niyo lang yung ginagawa niyo.
Ano naman kayo dito, no? Order pa kayo, kahit anong pagkain gusto niyo.
Pasok! Pasok, pasok! Yan na, the show is about to begin.
Tapa! Tapa! Kamay sa ulo! Kamay sa ulo! Tapa! Tapa! Tapa!
Miss, diyan ka lang ha. For questioning kayo mamaya sa amin.
Sir, baka pwedeng huwag na, sir. Kasi baka masasante ako. Baka magalit sa akin yung may-ari ng club kapag nagsalita ako. Sige, sir, pauwi niyo na ako. Sir, sige na. Ito naman.
Hindi. Diyan ka lang.
Diyan ka lang.
Hoy, huwag kang kikilos!
Huwag kang alis dyan, ha?
Huwag kang kikilos!
Wala naman talaga kayo makikita dito. Ano bang hinahanap niyo sa club ko?
May warrant kami to search all the premises. Kaya buksan mo yan.
Kailangan ba talaga to?
Gusto mo bang kasuhan ka namin ng obstruction of justice?
Buksan mo!